So, mao na di akong giluto ang tinulang manok and then
Tortang talong,
turbo, and of course ang bulad, ginisang ampalaya, and of course munggos.
Hello everyone, and my vlog for today is
Since magbudol fight mi dinhi sa balay, so ako mga bisita is mga Pilipina. So ako silang lutuan og Philippine food. Kay ngano sumo sad sige ka og Korean food, no. So ako silang lutuan og tortang talong, nagikan sa akong garden of course, and then ginisang ampalaya, lutuan nako sila og tinulang manok, nabutangan nako og sayote and of course malunggay. And then naglata na sad ko og munggos, nabutangan nako siya og udlot sa ampalaya. And then nagluto na sad ko og turbong chicken, and then dili mawala ang bulad or tuyo sa Tagalog. And then for their dessert, nag-bake na ko og chocolate cake. Kung naa ako'y time, so lutuan nako sila og binignit. So, let's get started mga kalala! Udlot sa ampalaya. Of course, ako butangan og tanglad. Luto na ako ang munggos. So, one touchdown. And then, so, ato lang siya igisa. Igisa. Sige, gawas sa iyang kano, iyang katambok. So, takloban nako siya para magawas iyang tambok. Ayha nato butangan og lamas. Ibali na nako siya din sa kaldero. Ani ato pabukalan, ayha nato ibutang ang sayote ug ang malunggay. While nagpabukal ko sa ko ang tinulang manok, ako nang slice daan ang sayote. The last but not the least is yung akong ampalaya. Ginisang ampalaya. Sunod ang malunggay sa ako ang sayote, sa ako ang tinulang manok. And then, the last. So, buksan ako siya. Okay, so, Malunggay. So, gusto na natin siya. Then, ang kamatis, napaka-cute, cute kayong kamatis. So, I'm done! Nahuman ko na ako luto. Oh, so sure. Oh, no, naka. Dire, akong first visitor.
Ano ba yan?
Mm.
Anyang! Ay, nauna pa si Claire!
Sabi ko, wag na kayo magbitbit kasi nag nandito nagluto ko.
Ay, naman nagdala pa. Wala kami dadala. Anya.
Ay, sis.
Magkakasunod lang tayo?
Hi!
Uy, ito pala.
Ay,
Annyeonghaseyo.
Nauna ka pa eh. Kaya nga.
Magkasunod lang.
Ala!
Doon kami sa taas. Sa taas, ako sa baba.
Oy! Ayan ang mga visitors ko, ang gaganda.
Mali.
Ay, nakala.
Ay.
Ano ba dapat ito? I-kuha natin, i- or, oh.
Boodle pie. Wala, ang sarap.
Ha?
Madam, ito yung ano mo.
Saan?
Hindi mo nilagay.
Yang.
May naggawa ka embutido?
Ano to? Live ah!
Ay, hindi ba?
Na, ito, ito. Di- dito na, oh. Dito na kami nag-ano.
Di, slice ko to, madam. Kaya sabi ko, ano ba?
Ilang rooms dito sa inyo, ate?
Ha?
Ang lawak. Ay, paano ang kwan ilaw?
Yun, oh.
Tatlo? Tatlo. Ito lang?
Touch, touch yan.
Malakpak ka. Iilaw yan.
Ah, dalawa.
Di naman.
<laughs> Touch!
Ay, Kim, si Honey pala.
I-touch.
Hi, ate.
Hi.
Ate mo, ate.
Taga Oo.
Hi. Ay, taga.
Hindi nagkikita.
Oh, first time mo siya mamit din, ano. Iba to sa sentro pag ganyan.
Oo.
Bakit di?
Nako, nandun naman nakikita. Hindi tayo nakikita, nandun lang.
Apat.
Ayun, oh, meron din haba.
Kaya nga.
Yes.
Mas malaki pa sana.
Yung
Walang kumain.
Sila ano?
si Honey, ang pinakabata namin dito, si Bunso.
Si Bunso. Pinaka, ano?
Tapos mga the rest, forties na fifties.
Kiti-kiti.
Oy, mga da- may mga dalaga na yan.
Malapit na mag-senior.
Ito is dalawang anak, anak niya.
Hindi naman halata.
Kamay ko na, malinis kamay ko.
Oh, sure.
Tissue ito, ate.
Yun na lang magsasabaw.
Hmm.
Sige.
Pwede ito pa punas?
Pwede
Sure.
Ay, bakit ayaw magsarap?
i-ano.
For
Basa lang na kamay.
Magaling mag-
asin? Sandali, madam, asin. Ito, madam.
Hala, may picture na siya. Hindi pa nga ready.
Ito ako,
One
Oh, hindi pa nga yata kumakain ah.
Hindi kasya.
Salka.
Kita ka dyan, Ate Jo. Tayo ka nga dyan, Ate Jo.
Hmm, kita naman.
Oh, dito. Kita tatlo dito ka muna lang.
Maganda nga yan eh. Kailangan kita.
Tatlo.
Ayan, sunflower.
Dapat apat pala dito. Dalawa, dalawa.
Wala eh.
Lain. Okay na?
Para pagtitingin eh.
Dito, dito, doon.
Doon din ako din eh.
Doon, doon kasi. Mata mo, gano'n.
Screenshot pa lang siya ba?
Dito sa gitna kasi ikaw ang ano.
Mas maliit ako kasi mas matangkad yung upo ko.
Ala, sandali, kulang ng isa, isang
Ah, akala ko sa may ano, sa barko lang.
Bago Hindi, bago pa Ang tagal na natin kapag nagbarko.
Pwede. Pwede. Kaya sabi ko, bakit sabi ni ate kailangan ng bagahe? Luggage. Ah, ayun sabi ko, akala ko ang babag bag lang ng ano, pwede, pwede lang na bag.
Ang dami sa atin noon kailan ano?
Ay, sabi ni Kimi, three days sila doon. Malamang dadala daw talaga ng luggage.
Hindi penang ka ba?
Sa sa Babalik lang, tapos sakay ng ano.
Ah, ayun nga. Oh, kasi nga, ano lang tayo noon, di ba? Two days, one night lang tayo. Hindi tayo nag-hotel.
Kaya sabi ko sa labas.
Ako din yung sabi ko kay Lot, tingnan natin pagpunta tayo sa may ano. Wala nga.
Yung yung alam ko sa Quezon. Parang
Wala pa noon ano, pupunta tayo, yung building.
Mga ano, yung mga
Ah, meron pa, uminom?
Cola, cola, may cola kami.
Cola, cola, cola.
Kaya nakalimutan ko kanina.
Oh, sabi ko!
Bumili ako ng soft drinks. Kaya nga sana, Hindi na tayo nakalis sa
Oo. Hindi na, nakalimutan ko din. Iba naman ang pinilit, mga para naman.
Na! Nasa Guail kami nakatingin kasi.
Kaya
Sabi ko eh sa'yo, sa'yo.
Hindi, hindi, sinabi ko sa'yo, sinabi ko sa'yo.
Yung isa din, din.
Ako din, nakalimutan ko sabihin sa inyo, nauna na kasi ako nalaglag.
Pala. Coke pala natin. Yun pala yung dextrose natin.
Ano, sausawan.
So, labas muna ako, bili muna ako soft drinks, ha?
Wag na ate, okay lang. Ito lang tubig, okay lang.
Wag na, masama yung malamig.
Masarap tayo pag may soft drinks.
Di ko nag ano.
Dito sa pagpunta sa Leisure Island, ate, hotel lang ba dapat
Hindi.
Ay,
Sponsor ka na yung
Sa hotel.
Sa hotel. Ano,
Kasama yata yung sir na eh.
Lahat. Sa hotel, lahat na.
Na.
Punta tayo.
Basta magbigay lang tayo ng two hundred.
Pasok pala ako. Pero yung forty plus na
Lamig.
Kita
Ay, nakabili tuloy si ate.
Dalawa pa.
Kanino to?
Sprite or
Ang dami.
Para meron sila
Kami, ang gamit namin tubig.
Wala na ko. Ayaw na mo gamitin ulit.
Ay, pwede. Iuwi mo lang brownie yung brownie, oh.
Ay, oo nga.
Oh,
Tawag
Ikaw pala gusto mo, ha?
Masarap.
Yung ano,
Di ba may bago? Yung isa naman sana.
ano, alin, alin doon?
Kuya yun.
Bago din yun.
Yung Opaline na.
Oh, palay nga. Isang beses lang na. Merong ano nila.
Hindi, ano hindi
Yung
Yung Patapasa
bago. May
May may may Ay, bibili lang na ano yan.
mo.
Pero halata ko nagpapabotox.
Oh, halata iba ang mukha pag hindi gumagalaw ang mukha ate.
Yun, oh.
Ah.
Pag may lid mo, hindi nagagalaw yung
Tingnan mo yung Manilyn may mga
Ay, hindi ko pa na.
Yung ilong nila.
Kasi Manilyn, nakikita ko, pero parang okay pa rin sa akin sila. Hanggang sa akin ko ano.
Nagawa
Oo, kasi dati siya.
Hmm, halata.
Di ba?
Sila Mary Jane ko.
Bumagal sa kanya. Si Mary Jane ko, nakailang gawa yata yung ilong
Sino pa ba yun?
Ha?
Hindi ko alam.
niya eh.
Tapos dito din, di ba, nagpa-enhance din si ano, Mary
Pwede pala yun? Oh.
Oo.
Jane.
Oo, ang laki kasi.
Yung bayaw niya yata, Hesa.
Lumayo si Ate Sue.
Layo naman. Eh, di may sasakyan din sila kung ganun.
Baka, da, sabi ko, baka may daan-daanan siya ba?
Baka service yung ginagawa dati.
Oo, kaya may kakilala siguro siya na sa, sa S D A nagtatrabaho.
Uy, masarap ang kwan, no?
Sayote.
<laughs>
Sayote, no? Masarap ang sayote.
Ibso, ibso.
No.
Oh, Chukanda
Ako nga tinignan ko eh.
Ala, hindi, hindi ko pala na...
winner.
Try kayo sa kwan kong sayote, yung tawag.
Yay!
Hindi naman tapos-tapos.
Nabusog na. Ano ba yung cake?
Ako na.
Sino? Wala?
Naman na nga ng space niyo.
Wala naman sa cake. Na, ayun no, nagtakatago,
Parang nakita ko kanina.
Wala pa lang laman eh.
nagtago, nagtago. Ang dami space ni ate sa rep niya, oh.
Nagtago.
Ay, hindi ko kaya mabigat. Meron pa siyang ganun.
<laughs> Malit kasi si Norby.
Saan? Oo. Mabigat mataas.
Hindi, glass, glass, oh, glass kasi ang pan pa.
Mataas, mataas.
Oh, glass pa.
Mataas na, oh, hindi niya kaya.
Oo, oh, glass na ba?
Alin na
<laughs> Oh, ma, ma, oh, maano nga, mataas nga.
Kaya nga, mabigat pa.
<laughs>
Akala ko kasi nandito si Over, si Kwan kasi sabi ko kasi yung
Bigat pala to.
Ito ano?
anak niya ba sa loob sa kwarto na lang ipatulog-tulog muna.
Saan to?
Yan. Sino may birthday?
Uy, itry nyo ba?
Ano yan, te?
Yung sayote ko.
Yung ano? Ano yun?
Ay, ginawa mo?
Jangachi?
Oh, Changatip sayote.
Oh, ayan, nagjangachi.
Pwede pala yun.
Yes.
Banchan?
Try, try.
Banchan. Yung parang pickle, pickle.
Sa tingin nyo?
Kutsara mo na lang ate.
Okay lang.
Masarap. Maasim ko nga.
O, yun na. <laughs> Nasobrahan ng asim. Pero okay lang siya, crunchy din.
Suka.
Masarap.
Ah, crunchy siya.
Parang meron.
Ay, oh, crunchy.
Mm, crunchy siya.
Mm. Hindi ito luto?
Hindi ito luto, siyempre.
Hindi ito.
Mainit na tubig.
Suka, suka soy, soy.
Masarap!
Ah, mainit na tubig.
Parang mangga.
Mm, mm, crunchy nga
Masarap.
Parang mangga.
siya.
Maasim nga lang.
Mm, mangga.
Mm, nasobrahan mo ng konti ng ano.
Suka.
Hindi pag tumagal yun.
O, sultang, sultang pa meron pa. Di ba? Pwede pala yung sayote kainin hindi luto?
No!
Ako din, kaya lang din ako nakaano.
Uy, sa isa namin, sayote talaga as in.
Mm.
Ha?
Diba, kita mo?
Ay, tikim ako nun. Oh.
Nabigla kami, bitbit sa sayote, no?
Ang sarap.
Slice, slice na sabi ko lang sa amin yan, ginugulay yan. Kaya ang sa akin, sabi ko, bihingi ako ng dalawa kasi dadala ko
Hmm.
Sa bagay, parang papaya na rin kasi.
sa bahay.
Kaya nga.
Hmm.
Ako ganyan lang, kain lang ako ng kain.
Ang grabe, ang payat mo, may tiyan ka.
Oh, may chun. Ayun, ate, oh. Bilbil.
<laughs> Baby, baby, baby.
Chocolate, chocolate flavor.
Ang grabe, parang busog ako ah.
Ako din, mamaya ako mamaya na.
Mm.
Ah, halo
Ah,
Wag na, dito na lang.
lang, iting. Maghuhugas ka pa.
Ah, ah.
Kaya nga.
Oo nga pala, no? Malinis pala to, no?
Ito na lang, oh, dito. Maglalasang tuyo yan.
Bisat, bisat, bisat.
Lagyan kita.
Tuyan, konti lang.
Ako
Iyan lang yung
Ako din, ako
mamaya.
kain.
din.
Oo, ako mamaya.
Islang, isang slice.
Busog-busog talaga.
Ako makikikurot lang ako sa'yo. Okay na to? Okay na?
Mm.
Hanol, oh, look, oh, it's cake. Chocolate cake.
Cake mo ba? Cake mo ba?
Oh, eating mo muna yan.
Mayroon pa eh.
Eating mo muna.
<laughs>
Boya? Wala na yung kuwan, wala na yung, ano ba yun?
Higit.
Yung sandok ko.
Uy, tawag dito yung...
Ano ba yun? Yung may dahon ng, ng
Ikaw, magluto ka, pugaan mo pala? Ikaw din?
Pag, pag, pag ano, pag, ang tawag, oh,
banana.
Mapait.
mapait. Pero pag hindi mapait, okay lang.
Sa amin natin, mapait o hindi.
Ah, ginaganon.
Ginaganon talaga ng asin.
Malambot kasi siya once na, oh, tapos pigain mo siya na para
Babad mo lang sa asin.
Pigain.
maalis yung ibang kata ba nito.
Yung unang katas niya.
Oh, yun ay tapon mo.
Mm.
Tapos banlawan, ako binabanlawan ko eh.
Ang sarap ng cake.
Masarap nga, di ba? Ang tamis?
Hmm. Ano na?
Hindi nga matamis.
Dessert, dessert.
Matamis ba? Yung ano lang, toppings.
Tama lang,
Matamis.
Ay, yung
tama lang.
Ay, toppings.
toppings.
Yung toppings lang yung ano.
Um, matamis.
Matamis?
Nag-blend lang siya, hindi ganun katamis. Sa akin, hindi kasi, kasi mahilig ako sa matamis, di ba?
Matamis ang toppings?
Mm.
Chocolate na naman yun eh.
Ako hindi ko pa natikman.
Super, tama lang.
Ako mamaya pa.
Walang sugar yun, chocolate yun.
Busog pa.
Ay, si ate siguro, hindi, ano, hindi mahilig sa tamis.
Hindi sama sa tamis. Matamis, mahilig din pero matamis na.
Kaya sa kanya matamis na to.
Ngayon ako. Ikaw, tinikman mo na?
Hindi pa kasi busog.
Ako din. Ng Airbnb. One month kasi yan sila doon.
Ah, matagal.
Nagpapaikot-ikot kami. Ikot-ikot kami doon. Sa ano, puro baday yan sila. Puro nagsisurfing-surfing.
Diyos ko, ang cake, yan lang, yan lang ang nakuha ng cake. Kain ka talaga ng cake, ha?
So, kain na kayo, kain na kayo. Mamaya na.
Busog pa ako.
Busog pa eh.
Ha?
Ako nabusog na kumain na.
Mamaya pa, may oras pa naman.
Kaya, kaya, di,
<laughs>
Usap-usap pa ngayon. Eh, pinapababa.
usap-usap ah.
Kaya nga, bababa.
Hindi yan bababa, nakaupo yan eh.
Feeling ko na. Kaya nga eh.
Curtsy.
Exercise.
Alam mo ate, parang nag-aalboroto nga yung pet ko.
Kaya,
Parang makakagamit ako na si... Ang dami yung vacuum ate.
Uy, good eh. Actually, ito, nagustuhan ko to. No? Ito yung pinakaluma ko.
steam.
Ah.
Ito naman siya, yung ginawa ko dun sa, ano yun, Korea. Di ba, yung live ba?
Mm.
Ah,
Hindi maganda.
Korea. Maganda din siya kasi, kasi sponge siya eh. Kumbaga yung detachable.
Detachable.
Ito siya kasi, ikuan mo pa.
Oh.
Ang ito, maganda.
ah, yung may cord, cord lang siya.
Ito din maganda din. Kasi ito siya, automatic na siya.
Ano, walis tambo no?
Oh, yan.
Maglinis sa
Tapos na. Tapos yung vacuum, ipag sa lahat sa asawa ko na.
Ay, maganda na yung robot.
Bahala ka dyan. Ayoko ng vacuum.
Mag-robot ka na.
Ito, ito, omsik, omsik siya sa ano,
Diretso na siya mapupunta wag ano.
Hindi ko talaga bati ang
Mm.
Si Alerina, ganun eh.
Ito ate, diretso na to ano,
May robot yun eh.
Robot ka sa kanya?
alis?
Oh, robot.
Ay, ay, I mean, ito ba?
Robot sa kanya ito eh.
Aalisin na lang?
Oh, robot.
Robot sige.
Oo.
Uy, sayang to, te.
Uy, solid.
Kasi papunta na.
Brush na ito.
Tanggalin ko na to?
Mamaya, papuntahin ko.
Ah, tanggalin na lang siguro kasi tawag nito.
Malapit na to.
Hindi naman siya pwedeng mag
Mga fifteen minutes
Pupunta ka ba,
kamay-kamay kasi.
lang dito.
Claire? Sa Hamasan, yung Bulaklak? Punta kayo?
Nagdala-dala pa ako ng brush.
Ay, Masan?
Hindi masan. Chris, ano, Chris, Chris,
Yung ano,
Yung ano?
oh, Crystal.
food festival.
May ano kayo kay drone?
Meron ba?
May drone tsaka fireworks. Tapos yung mga flower na ginawang unggoy, ginawang aso.
Kuka, kuka 축제.
Ako ka ba yung ano nun?
어, 국가 축제.
Ah.
Yun yung ba yung dating ano? Tutsa?
어.
Yung sa may island ba noon na magbabarko ka?
Yun, yun nga. Wala nang barkuhan ngayon.
Oh.
Magkuhan na lang, dadaan na lang.
Hindi kaya kasi naglagay sila ng tari, di ba?
Oh, dari meron na.
Mm, pero Tutsam dati
Sabi ko sa'yo,
Kunti
yun eh.
nag-a-
lang naman yung hugasan actually.
Tutsam Island, malapit sa ano.
nag-a-apply na kami kaya magpapaampun kami sa'yo kung pasado kami.
Dapat mag-live na lang dito.
Ha?
Sinong bibili?
Ikaw na lang magbanlaw ate, ikaw na lang magbanlaw.
<laughs> Live selling ka na. Oh.
Ay, naka ano na pala dyan.
Ang dami ng
Yan ano yung mga nag-hook.
Dito ilalagay natin.
menu din yun.
Ito ilagay ko muna sa kano para maglamig siya.
Oh, nagtitiktok din yung si ate. Parang mas uminit siya. Bakit?
Hindi mainit?
Hindi, so, sabi ko, grabe ka naman maghugas na pakainin. <laughs>
Saan ito ilalagay ate? Kutsara.
Ala, oy, sila na talaga naghugas ng pinggan.
Hindi ko ano sa gilid ko.
Hayaan mo na para ano.
Yan oh.
Para bumaba yung kinain namin. Galaw-galaw.
Sabi dyan.
Hala, nagtitiktok, tiktok na.
Tayo bantay.
Ang tagal na talaga ako sa
Oh, akala ko
Ayan, ang aming last visitor.
Hello.
Hello!
Ay, nakaset ang camera.
Halika na!
Halika na. Hi!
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 Hello.
Yeah.
Ala, may
Inantay ka namin. Wala. Ba't hindi na ay.
Oh.
채영아.
Chocolate mas 맛있어.
초코 케이크.
맛있는데?
여기 직접 이모 만든 거거든?
cake.
지은아 먹어봐.
Si Arlene lang ng mga Siya lang nakain?
먹어봐, 먹어봐.
Chocolate cake.
Mag-slice, ayan, mag-slice.
Ha?
이모가 직접
Hindi ko alam eh. Parang ang sarap tingnan ng cake mo. Masarap talaga.
Kanina hindi malamig.
Tsaka, ano, drinks.
Oh, mamayang gabi, mas malamig na naman.
Sprite.
Biglang mahangin.
Sprite, Sprite.
Lakas ng hangin.
Kumusta ang bakasyon mo sa Bohol? Sorry, sorry, sorry. Ang bakasyon mo sa Bohol.
Masaya, te.
Masaya sobra.
Masaya, pero walang pera.
Inabot ka ng ano?
Hindi ko na alam sa sobrang dami ate ng pagkain.
Layo.
Hindi ko alam kung anong kakainin ko.
Lahat tikman mo.
Kaya nga. Buffet.
O sa mga skincare, maganda din.
<laughs> Parang buffet.
Oh, sa skincare.
At least maano ko skincare.
Mm. Kasi yung skincare sa Nuri Lunch tsaka
Oo.
Kaso wala naman ako sa...
sa Insta.
Ganon!
Wala din ako.
N G, N G!
Kaya kaya ako din eh.
N G! Si ate!
Pati, pati, pati.
Maano ba ako? Matigas din ang katawan ko.
Ay, nag-dance na. Wait, isa pa.
N G.
Dali na ate, Jo.
Oh, sige, sige lang.
Ay, halina kayo para ano, para hindi masa...
Oo nga. Okay, go.
Kahit tago na ako.
Si ate Marion, hindi kita. Okay, one, two, two, three.
Ikaw na lang.
Go. One, two, three,
Nagbibilang?
four. Last.
Pagtingin ko, uy, wala.
Red na.
Yung, alam mo yung as in totally zero, zero.
Uh.
Bumalik siya sa zero lahat ng video ko.
Ah, sayang.
Yung isang buwan ko na video na yun, ah, hindi ko alam kung ano nga yan, July yata yun.
Sayang ate, wala.
Yung isang buwan ko na video na yun, yung kita lahat na wala ate.
Ah, sa pag-ano, kay kay na lang.
Sayang.
Hindi.
Sayang.
Eh kung naibalik na yun, hindi, hindi. May naglalaban pa, paramihan ng
Ayun, continue ang
Ah, yung ano,
K. Hindi doon ka talaga, what?
chika-chika.
Kikita ka talaga doon.
P K. P K, P K yung ano. Pero kung may mga ano ka, sponsor ka, ma- malalaki magbigay.
O yun. O yun nga. Pero dapat, di ba magsimula ka muna talaga?
Pag,
Manood ka lang, te.
Brush na ng pamati.
Alam mo yung nakaganyan ako, di ba sa, sa work? Naka, diretso lang yan dyan. Pag nakita mo,
Yun ang point.
O ganun lang. Tak, tak, tak.
ganyan lang ako. Nagko-computer pag
mm.
Oo, pagkatapos ng time, di ba may timer yan?
mm, pindot.
O pagkatapos na doon, itap mo na naman ulit. Ganun lang.
Yung isa namin kasama sa work, nagaganon-ganon dyan.
Hindi ako nagpipindot, baka kung ano-ano.
Tapos may kausap siya.
Pindot-pindot ka lang, ate.
Pindot lang.
Oo, kaya na kasi mano, mahigit ako doon.
Hindi maglaro ka. Minsan naglalaro ako.
Ay, o sabi ko nga, Manon.
Ganyan eh. Game. Tap, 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 tap.
O, ganyan din. Tapos manood ka. Anuhin mo lang yung oras. Pwede mo nang iwan eh, pag ano. Bye, thank you.
Ah,
Yeah, bye. Thank you.
Thank you.
ending by ending.
Thank you.
Okay, bye-bye.
May, may P L C pa ah. <laughs> Ito na sasakay.
Gina.
Bye-bye. Mm. Thank you sa nagbigay nito. Ang dami ko tuloy prutas ngayon. So, mga kalalabs, so far, nag-enjoy gud ako mga kauban ba. And then, ganahan kay sila sa akoang chocolate cake. And then, of course, ang akoang tortang talong and jing turbo, tinan mo. And then, ang nabili na ampalaya. So, mga kalalabs, for more videos, please don't forget to click the notification below, like, share, comment, and subscribe. Thank you for watching. I love you!